Maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, pitong pulis iniimbestigahan kaugnay sa pamamaril kay mayoralty candidate Kerwin Espinosa. Pag-congratulate ni Honeylet Avanceña naman sa panibagong insidente ng kidnapping sa bansa, kinundina ng Palasyo. House Tri-Committee, posibleng irekomenda ang pagsasampa ng kaso laban kay Attorney Harry Roque kaugnay sa polvoron video. M M D A, nag-inspeksyon sa mga bus terminal para sa Semana Santa. Mga driver at konduktor sumailalim sa random drug testing. One Tahanan Party List, pasok sa winning circle para sa twenty twenty-five elections. At nationwide bloodletting activity na dugo para sa kabrigada, kasado na bukas.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, April eleven, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pitong pulis mula naman sa Ormoc City Police Office ang iniimbestigahan kaugnay ng pamamaril sa mayoralty candidate na si Kerwin Espinosa. Si Espinosa ay nasugatan kasama ang dalawang iba pa matapos barilin kahapon habang nangangampanya sa bayan ng Albuera. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, naabutan ng pitong pulis sa isang compound kung saan inihinalang nagmula ang mga putok ng baril. Inihayag naman ni Fajardo na matapos ang pamamaril, isang S U V ang kumaripas ng takbo at dumiretso naman sa isang compound malapit sa pinangyarihan ng insidente. Agad namang sumunod ang mga otoridad at pagdating sa compound ay naabutan doon ang pitong pulis na armado. Sinabi pa ni Fajardo na nakapagtataka na nasa Albuera ang pitong pulis samantalang nakadestino sila sa Ormoc. Anya posibleng inisniper si Espinosa dahil wala namang pumutok ng malapitan. Isinasailalim na po ngayon sa ballistic examination ang mga baril ng mga nabanggit na pulis na kinabibilangan ng dalawang opisyal.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay na balita, Kerwin Espinosa pinangalanan ang mga pulis na person of interest sa pamamaril sa kanya. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ni Albuera Leyte Mayoralty Candidate Kerwin Espinosa ang pangalan ng mga pulis na person of interest sa pamamaril sa kanya habang nangangampanya sa Barangay Tinagaan kahapon. Isa sa kanyang pinangalanan ay ang City Director ng Ormoc P N P na si Police Colonel Redante Ariza, kasama na sina Police Lieutenant Colonel Leonidas Jonco, Police Corporal Arvin Jose Baronda, Police Corporal Jeffrey Dagoy, Police Corporal Alexander Ponte, Police Sergeant Anros Jade Astelia at Patrolman Maricor Espinosa. Ayon kay Espinosa, nahuli umano ng Albuera P N P ang mga nabanggit na pulis sa bahay ng isang nagngangalang Engineer Pipot Suko.
Based sa mga nakakita, may mga witnesses tayo sa nangyari ang krimen. At kitang-kita nila sa kanilang mata na oh, na doon pumasok ang mga mga tao, itong mga pulis, at doon rin na rinig ang putok sa loob.
Ngayon, nasa kustodiya na ng Leyte Police Provincial Office ang mga nasabing pulis at nakatakda namang magsampa ng kaso ang panig ni Espinosa laban sa mga ito. Samantala, ibinahagi ni Espinosa na kahit ayaw raw ng doktor ay pinilit niyang makalabas ng ospital kaninang umaga dahil hindi umano siya ligtas sa ospital sa Ormoc, lalo na tauhan ng Ormoc P N P ang itinuturong person of interest. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jason Del Monte ng ninety-three point five Brigada News F M Tacloban, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinuna ng palasyo ang pag-congratulate ni Honeylet Avanceña sa pinakahuling insidente ng kidnapping sa bansa. Ayon sa palasyo, hindi raw dapat ginagawang katatawanan ang ganitong issue. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinundena ng Malacanang ang sarkastikong pahayag ng common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña kaugnay sa panibagong insidente ng kidnapping at mga pagpatay sa bansa. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi daw dapat ginagawang isyu o biro ang mga ganitong sitwasyon lalo't buhay ang pinag-uusapan.
Kaya kay Miss Honeylet Avanceña, huwag niyo pong gawin na issue. Dahil may buhay po ditong naka, nakasalalay, may mga buhay na nawala.
Huwag niyong gawing issue ito at gawin niyong katatawanan ang gobyerno.
Hindi rin naiwasan ng Malacanang na kwestiyonin ang tila pagbubunyi pa umano ni Avanceña sa ganitong sitwasyon.
Hindi natin malaman bakit ganon ang naging attitude ni Miss Honeylet. Parang ikinatutuwa pa ba niya na may mga ganitong sitwasyon sa bansa? Hindi ba dapat bilang Pilipino, nagkakaisa tayo upang ang bansa natin ay umangat? Hindi lamang para sa taong bayan at para na rin mapakita natin sa buong mundo na ang Pilipinas at ang mga Filipino ay nagkakaisa.
Panawagan pa ni Castro kay Honeylet, iwasan ang pagbibitiw ng mga pahayag na maaaring makasira sa imahe ng bansa at makapagdulot ng kaguluhan.
Kaya muli pinapanawagan po natin kay Miss Honeylet Avanceña. Huwag na po sana mamutawi sa inyong bibig ang mga ganitong klaseng pananalita. Dahil hindi po rin natin gugustuhin i-congratulate ang dating Pangulong Duterte sa mga nagawa pong E J K. Dahil po buhay po ang pinag-uusapan dito.
Muli namang tiniyak ng palasyo na hindi tutulugan ng pamahalaan ang anumang kaso ng karahasan at patuloy na ipaglalaban ang hustisya para sa mga biktima. Sa katunayan anya, bumuo na ang P N P ng Special Task Group upang tutukan ang pinakahuling insidente ng kidnapping na kinasasangkutan ng steel magnate na si Anson Ke.
Pananatilihin po natin na magkakaroon ng hustisya. Bibigyan natin ng hustisya ang dapat na bigyan ng hustisya at hindi po natin hahayaan na mangyaring muli ang naganap sa mga naging biktima ng E J K.
Mariin din daw na kinukundina ni Pangulong Marcos ang mga nangyayaring krimen dito sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Posibleng irekomenda ng Tri-Committee sa Kamara ang pagsasampa ng kaso laban kay Attorney Harry Roque kaugnay nga sa kontrobersyal na polvoron video. Suportado rin ng isang kongresistang pagsusulong ng mga panukala na magre-regulate ng social media platform. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Batangas second District Representative Gerville Luistro na mayroong probable cause para irekomenda ng Tri-Committee sa Kamara ang pagsasampa ng kaso laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa panayam kay Luistro, sinabi nitong sapat ang basehan upang maghain ng reklamo laban kay Roque matapos siyang ituro ng social media influencer na si Pebbles Cunanan na nasa likod ng pagpapakalat ng kontrobersyal na polvoron video. Ipinaliwanag nito na kung pagbabatayan ang sinumpaang salaysay ni Cunanan, posibleng cyber libel ang isa sa mga kasong maaaring isampa laban kay Roque.
Sa pamamagitan anya ng internet, pinalalabas ni Roque na gumagamit ng cocaine si Pangulong Bongbong Marcos, gayong pinagtibay ng testimonya ni Cunanan ng Department of Justice at iba pang ahensya ng gobyerno na peke ang video. Nababahala rin si Luistro sa paglala ng pagpapalaganap ng fake news sa harap ng makabagong teknolohiya. Hindi umano malabong maging biktima ng fake news o manipulated video ang sinuman, ngayong pati ang pinakamataas na opisyal ng gobyerno ay naisasama rito. Suportado naman ng kongresista ang mga posibleng panukalang batas na isusulong ng TRICOM na may kaugnayan sa pag-regulate ng social media platforms upang matuldukan na ang pagkalat ng fake news. Mababatid na sa huling pagdinig ng TRICOM, isiniwalat ni Cunanan ang isang private dinner sa Hong Kong noong July seven, twenty twenty-four kung saan napag-usapan umano ang planong paninira sa kredibilidad ni Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ang oras sa Pilipinas, alas sais onse na ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos banggitin ni Senador Marcos sa media na hindi pinirmahan ng pinuno ng Senado ang contempt order laban kay Ambassador Lacanilao, S P Escudero nilinaw na wala itong katotohanan. Para sa kabuang detalye ng report at maging panawagan ni Escudero kay Marcos, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binweltahan ni Senate President Chiz Escudero ang naging alegasyon ni Senadora Imee Marcos na hindi niya pinirmahan ang contempt order laban kay Special Envoy Marcus Lacanilao. Pagpapaliwanag ni Escudero, walang katotohanan na tinanggihan niya ito dahil noong ipakita raw ni Marcos ang kopya ng contempt order sa media na wala siyang pirma ay hindi niya pa talaga ito nakikita o di kaya hindi pa tuluyang na ipapadala sa kanya ng Senate Committee on Foreign Relations. Dagdag pa niya, ang rason nga ng pagpapalaya nila kay Lacanilao ay nagugat sa kawalan ng requisite approval at due process at maging pagpapakita ng humanitarian consideration. Sa kabilang banda, naniniwala naman si Marcos na politically motivated ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Lumalawak ang uh, plano na Gibain yung uh, mag-amang Duterte. Lumalawak po dahil uh, yung mga dates niya, parang pag tinignan mo yung uh, P I, naaalala ninyo yung uh, pagbuwag ng ating saligang batas sa pamamaraan ng uh, suhol ng A K A para pirmahan. Eh, parang yung plan A, hindi sila sigurado. Tapos yung kay uh, V P Sara, hindi ko maintindihan, biglang plan B na naman, may impeachment na tumatakbo pa rin. Pagkatapos may ibang plano pa, yung I C C na ang dadampot kay Presidente Duterte.
Umapela naman si Escudero sa senadora na iwasan ang paggamit sa Senado bilang plataporma para sa kanyang mga political objectives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinagtibay naman ng Office of the City Prosecutor ng Las Piñas ang reklamong robbery at kidnapping for ransom laban sa walong pulis ng Eastern Police District. Ang mga sospek po ay miyembro ng District Special Operations Unit at kasalukuyang nakakulong. Sa detalye ng report, Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng National Capital Region Police Office na may sapat na batayan o prima facie evidence upang ituloy ang kasong kriminal laban sa walong pulis ng Eastern Police District. Sa resolusyong pirmado ng Chief Prosecutor ng Las Piñas, formal nang isinampa sa korte ang two counts ng kasong robbery at kidnapping for ransom laban sa mga pulis. Sa ngayon, ang walong sangkot ay nakakulong sa custodial facility ng Las Piñas City. Bukod sa kasong kriminal, nahaharap din sila sa hiwalay na kasong administratibo. April two, nang pasukin ng mga pulis ang bahay ng isang negosyanteng Chinese sa Las Piñas at magsilbi ng warrant of arrest laban sa kanya. Pagkatapos ito'y nilimas umano ng mga sospek ang pera, alahas at mga gadgets ng pamilya na umaabot sa eighty-five million pesos. Ayon kay N C R P O Regional Director Major General Anthony Aberin, tututukan ng kanilang tanggapan ang pag-usad ng kasong kriminal at sisiguraduhin isa sa ilalim sa masusing administrative investigation ang mga sangkot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, simula bukas, inaasahang dadagsa ang mga uuwi sa mga probinsya para naman sa Semana Santa. Kaya ang mga otoridad nag-inspeksyon na po sa ilang bus terminal sa Cubao, Quezon City. Kanilang tinitingnan ang kahandaan ng mga sasakyan maging ng mga driver. Yan ang report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Habang papalapit ng palapit ang Semana Santa, marami na sa ating mga kababayan ang umuuwi na sa kani-kanilang probinsya. Sa mga bus terminal sa Quezon City, unti-unti nang dumadagsa ang mga pasahero. Bagamat sa susunod na linggo pa ang inaasahang dagsa ng mga pasahero, nag-inspeksyon na ang M M D A sa mga bus terminal sa Cubao.
Maayos na terminal, maayos na buses, maayos na facilities, at ganoon din po na yung mga drivers nila, uh, mga buses sa kanilang sasakyan ay nasa maayos na kalusugan para na rin po sa kanilang comfort and safety.
Kasabay ng inspeksyon, isinailalim ang lahat ng driver at konduktor ng bus sa random drug testing ng P D E A. Kapag nagpositibo, hindi sila papayagang makabiyahe. Sa ngayon, normal pa rin ang dami ng mga pasahero sa mga bus terminal sa Cubao. Sa five-star bus terminal, fully booked na ang mga biyaheng Tuguegarao sa April sixteen habang almost fully booked naman ang biyaheng Bolinao. Sa Baliwag Transit, wala pang fully booked na mga biyahe kaya pwedeng-pwede ang mga walk-in na passenger. Simula naman sa Martes hanggang sa Huwebes sa susunod na linggo, twenty-four oras na ang operasyon ng Baliwag Transit para sa mga uuwi ng probinsya. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanguna ulit si Senator Christopher Bong Go sa senatorial survey ng Pulse Asia. Nakuha nito ang sixty-one point nine percent at sinolo ang rank number one. Samantala, ang mga pangalan naman na lampas na sa top twelve pero maaari pa ring makapasok ay sina Phillip Salvador, Congressman Camille Villar, dating Senador Bam Aquino at Congressman Rodante Marcoleta.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pasok na po sa winning circle para sa nalalapit na halalan ng One Tahanan Party List. Batayan sa inilabas na pag-aaral ng Pulse Asia sa isinagawa po yan March twenty-three hanggang twenty-nine. Kabilang din sa mga nakapasok sa winning circle ay ang Tingog Party List, A C T C I S, Duterte Youth, P P P at four P's. Ang mga nabanggit na mga party list kabilang na ang One Tahanan ay pawang may malaking tsansang makakuha po ng seat sa House of Representatives.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, aarangkada na po bukas ang sabayang bloodletting activity ng Brigada Group na Dugo para sa Kabrigada. Ikakasa ito sa lahat ng Brigada News F M station sa buong bansa, katuwang ang Philippine Red Cross at iba pang partner agencies. Sa temang Dugo Ko, Buhay Mo, Isang Tahanan Tayo, sabay-sabay po tayong mag-donate ng ating mga dugo para sa ating makabayaning pagtutulungan na makadugtong pa ng buhay sa mga nangangailangan. Layunin nitong mapalakas ang volunteerism na sumasalamin sa layunin ng brigada na In the Heart of Changing Lives. Ito na po ang ika-anim na taong isinasagawa ito ng Brigada Group. Taon-taon, umaabot sa humigit kumulang two thousand na buhay ang potentially saved lives dahil sa inyong donations. Muli po, iniimbitahan po natin ang lahat na makiisa sa pagdugtong ng buhay ng mga nangangailangan. Dito sa Metro Manila, ang ating aktibidad ay gaganapin sa Star Mall EDSA Shaw. Makilahok na sa Dugo para sa Kabrigada Year six, Dugo Ko, Buhay Mo, Isang Tahanan Tayo.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.